Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po, Father.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Noong tayo ay magsimula sa paglalakbay sa panahon ng Kwaresma, tatlong bagay ang ipinag-anyaya sa atin ng simbahan na dapat nating gawin. Maalala ninyo, tayo ay hinikayat na una, manalangin. Ikalawa ay mag-ayuno o magpenitensya. At ikatlo ay maglimos o magkawang gawa. Ang tatlong gawain na ito na paghihikayat ng simbahan ay bilang paghahanda sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pagkabuhay ni Jesus. Nagampanan natin iyon, na ipagdiwang natin iyon. Mula noong linggo ng muling pagkabuhay naman ng Panginoon. At ngayong tayo ay naglalakbay na sa tinatawag sa kalendaryo liturhiko bilang panahon ng muling pagkabuhay, sa Ingles Easter season. Muli ang simbahan nagpapaalala sa atin ng tatlong konkretong bagay na dapat nating gawin. Ano-ano ito? Una, ang suriin ang ating buhay pananampalataya. Ikalawa, ang suriin ang ating buhay pag-asa. At ikatlo, ang suriin ang ating buhay pag-ibig. Ito ay bunga ng ating ginanap sa mismong linggo ng muling pagkabuhay. Maalala ninyo, sinariwa natin ang ating pangako sa binyag. At yan ngayon binabalikan sa Ebanghelyo, mismong sa pananalita ng Panginoon. Sabi niya, ang sumampalataya at magpabinyag ay maliligtas. Sinariwa natin ang pagtanggap ng sakramento ng binyag. Ngayon, hinahamon tayo. Balikan natin ang pananampalataya na ating taglay. Kaya naman, maalala ninyo, mula unang linggo hanggang ikalimang linggo, sa panahon ng muling pagkabuhay, 5 linggo tayo gumugugol sa tema ng pananampalataya upang anyayahan, balikan, at suriin ang ating sarili. Paano nga ba tayo namumuhay sa buhay pananampalataya? Pinapahayag ba natin ito na ayon sa kalooban ng Diyos? Yun ang naging hamon sa atin sa loob ng 5 linggo. Nung nakaraang linggo, ika-6 na linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay, Inanyayahan naman tayo ng mga pagbasa sa tema ng pag-ibig, maalala ninyo. Doon pinamalas sa atin ng mga pagbasa kung paano ang Diyos pinakita, pinadama ang kanyang pag-ibig sa tao upang tayo bilang tao matutunan na maipamalas ang pag-ibig na iyan sa Diyos at sa kapwa. Ngayon na ikapitong linggo sa Pasko ng Muling Pagkabuhay, pinagdiriwang natin ang dakilang pag-akyat ni Jesus sa langit, kung saan inaanyayahan tayong unawain natin ano nga ba ang kahulugan, ano nga ba ang saysay ng pag-akyat ng Panginoon sa langit. Binibigay sa atin ng simbahan ang tatlong kasagutan patungkol sa tinatawag na kahulugan ng pag-akyat ni Jesus sa kalangitan. Una, ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng misyon ni Jesus sa lupa. Narinig natin sa unang pagbasa kung paano binabalikan na matapos magampanan ni Jesus ang kanyang misyon mula ng kanyang pagpanaog ng siya'y pinanganak hanggang sa kanyang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay, kung saan natubos tayo at binayaran ng ating kasalanan, ngayon si Jesus umakyat sa langit. At sa kanyang pag-akyat, nagwakas ang kanyang misyon. Yan ang unang kahulugan ng pag-akyat ng Panginoon sa kalangitan. Ikalawang kahulugan, ipinababatid sa atin, na ito rin ay pagpapatuloy ng misyong sinimula ng Panginoon at tayo naman ang magpapatuloy nito. Kaya nga bago siya umalis, winika niya at narinig natin sa Ebanghelyo. Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ginampanan niyo ng mga apostol. Ang mabuting balita ipinangalat nila. At ang mabuting balitang iyan nakarating maging sa panahon natin. Kaya tayo ngayon na tumatamasa sa mabuting balitang ito, may tungkulin na ipangaral rin iyan sa susunod na henerasyon. Yan ang dahilan, mga kapatid, mapapansin nyo, lalo na sa mga magulang na nandito, nung kayo'y nagpabinyag, o di naman kaya nung kayo'y tumayo na maging ninong at ninang, maalala ninyo sa sakramento ba ng binyag, tinanong kayo, handa ba kayong palakihin ang batang ito sa pananampalataya?
Kung kayo naman ay naging ninong at ninang, ito ang tanong sa inyo. Bilang ninong at ninang, handa ba kayong tuwangan ang mga magulang na palakihin ang batang ito sa pananampalataya? Nais tiyakin ng simbahan na ang mabuting balita na nasa iyo, na ang mabuting balita na tinanggap mo, ngayon may tungkulin kang ipamana iyan sa iyong anak, sa iyong inaanak. Tungkulin natin na ipagpatuloy ang misyong sinimulan ni Jesus matapos na siya ay umakyat sa langit. Ikatlong kahulugan ng pag-akyat ng Panginoon. Nangangahulugan ito ng ating tiyak na patutunguhan. Sa pag-akyat ng Panginoon sa langit, ibinabahagi sa atin ang katotohanan na kung tayo ay may pananampalataya, ang ating patutunguhan ay hindi kamatayan. Ang ating patutunguhan ay hindi ang hukay. Sa isang may pananampalataya, ang patutunguhan natin ay buhay na walang hanggan. Yan ang dahilan, mga kapatid, kung bakit sa mga nakaraang linggo, paulit-ulit tayong hinihimok ng mga pagbasa. Suriin ang ating sarili, naniniwala ka ba? Taglay mo ba ang pananampalatayang iyan na si Jesus namatay, si Jesus nabuhay? Dahil sa pananampalatayang iyan, kung makikiisa tayo sa kanyang kamatayan, tiyak makikiisa rin tayo sa kanyang muling pagkabuhay. At kung si Jesus umakyat sa langit, ito rin ang ating patutunguhan. Kaya nga sa isang taong may pananampalataya, panghahawakan natin palagi ang sabi ng Panginoon. Naalala niyo? At palagi itong pinapahayag, lalong-lalo na kapag misa ng patay. Sa Ebanghelyo, sinabi ni Jesus, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. At paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama ko kayo sa kinaroroonan ko.
Bilang nakikinig ng Ebanghelyo, naniniwala ka ba sa sinasabi ni Jesus? Kung naniniwala ka sa sinasabi ni Jesus, yan ngayon ang pag-asa na panghahawakan mo. Nang iyong patutunguhan, hindi libingan. Nang iyong patutunguhan, hindi kamatayan. Ang iyong patutunguhan ay buhay na walang hanggan sa tahanan ng Diyos Ama. Kaya pagsumikapan natin, habang naglalakbay tayo dito sa lupa, na kung meron man tayong inaasam, meron man tayong nais makamtan sa buhay na ito, huwag palagi mga bagay-bagay na makamundo. Hindi ko sinasabi na masama iyon, pero napakalimitado ng nais natin. Dahil minsan ganun ang pananaw natin, ano, nais kong makatapos sa pag-aral. Pag nakatapos ako sa pag-aral, pangarap ko magkaroon ng magandang trabaho. Pag magkaroon ako ng magandang trabaho, pag-iigihan ko mabuti na magkaroon ako magandang sahod, magandang negosyo, makaipon, magkaroon ng magandang buhay. Ari-ari ang masasabi kong akin, tahanan na malaki na maging komportable at ano pa mang mga sasakyan na naiisip ko. Maganda ang lahat ng pangarap na iyan. Maganda ang inyong inaasam. Subalit napakalimitado. Napakamakamundo. Bakit? Dahil lahat ng iyan alam natin, hindi natin madadala ni isa sa hukay. Hindi natin mapapakinabangan pagdating ng panahon. Kaya ngayon, sa linggong ito, na ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pag-akyat ng Panginoon, tayo ngayon hinihimok, suriin ang ating buhay pag-asa. Ano talagang inaasam mo sa buhay na ito? Tinuturo sa atin, ang pinakadakilang dapat nating asamin, pinakadakilang dapat nating marating, ay ang buhay na walang hanggan. Paano nga ba makamit ito? Unang-una, convince yourself. Hikayatin mo ang sarili mo. Dahil ako bilang pari, ang kaya ko lang magpaalala. Pero sa huli, ikaw ang gagawa. Na ano? Na dapat mamuhay ka sa kabanalan. Dahil walang nakakapasok sa kaharian ng Diyos na hindi banal.
Ngayon, mapapaisip ang ilan sa atin, tunay bang sabi mo, Father, ako, sinasabihan mo maging banal? Bakit hindi? Eh, Father, makasalanan ako, paulit-ulit ako nagkakasala, itong kasalanan ko. Eh, di ba yan ang dahilan kung bakit ka lumalapit sa Diyos? Hindi ka pumapasok sa simbahan dahil ikaw ay banal. Pumapasok sa simbahan dahil ika'y makasalanan, nangangailangan ka ng kagalingan mula sa Diyos. Ang Diyos na mapagpatawad, ang Diyos na mahabagin. Yun naman ang dahilan kung bakit nandito ang Diyos. Bumaba, nanaog si Jesus. Ano sabi niya? Para hanapin ang mga naliligaw, para hanapin ang mga makasalanan. At tayo iyon. Bakit? Dahil nais ni Jesus, akayin tayo, dalhin tayo sa tahanan ng kanyang Ama. Kaya pagsusumikapan natin iyan, mga kapatid, mamuhay sa kabanalan. Paano nga ba mamuhay sa kabanalan? Binigay na sa atin nitong mga nakaraang linggo ang susi sa kabanalan. Ano iyon? Panghawakan mo ang pananampalataya na meron ka. Ikalawa, mamuhay ka sa utos ng Diyos ng pag-ibig sa Kanya at sa kapwa. Gampanan mo ang dalawang iyan, di nalalayo na makakamit mo ang buhay na walang hanggan. Dahil ang katunayan, kung hindi natin ito papahalagahan, kung hindi natin ito bibigyan ng pansin, tayo rin ang magiging kawawa. Dahil ang katotohanan, ang Diyos, ayaw tayong parusahan, wala sa Diyos ang pagpaparusa. Sinasabi ng ilan na ang Diyos ang siyang nagpaparusa kaya merong mga kaluluwa na nandoon sa impyerno. Sasabihin ko sa inyo, ang mismong impyerno hindi gawa ng Diyos. Bakit? Dahil sa aklat ng Genesis, lahat ng ginawa ng Diyos mabuti. Ang impyerno ay gawa mismo ng mga demonyo dahil gusto nilang humiwalay sa Diyos. At sa paghiwalay nila sa Diyos, nais nilang akitin tayo na sumama sa kanila. Kaya nga, kung ang Diyos na naghahanap sa atin ay gusto tayong makapiling, manatili tayo sa Diyos. Huwag tayong hihiwalay sa Kanya. Pero ang katotohanan, sabi nga ng Panginoon, many are called but few are chosen. Bakit? Dahil kahit lahat tayo tinatawag ng Diyos, Hindi lahat tutugon. Halimbawa na lamang, sa araw ng linggo, ikaw na naririto, di ba hamon sa atin? Minsan nag-aanyaya ka sa iyong asawa. Minsan nag-aanyaya ka sa iyong mga anak. Minsan nag-aanyaya ka sa iyong mga kapatid, magsimba tayo. Pero meron kang kasama sa bahay na hindi mo masasama sa paglapit sa Diyos. Ngayon, masisisi mo ba ang Diyos kung sila mismo ang nagpapakalayo? Masisisi mo ba ang Diyos kung sila mismo ang nagpasya na ayaw nilang lumapit sa Diyos, ang Diyos na naghanap sa bayan ng Israel, ang Diyos na naparito, ang Diyos na palaging gumagabay? Ang Diyos ang naghahanap sa tao, pero ang tao ang lumalayo sa Diyos. Kaya darating at darating ang araw na meron talaga mapupunta sa sakit at hirap ng dagat-dagatang apoy, hindi dahil ninais ng Diyos, kundi ninais ng ating pasya. Subalit kung tayo'y may pananampalataya at ginagawa natin ang utos ng Diyos ng pag-iibigan o pagmamahalan, panghawakan mo na di ka nalalayo na magantimpalaan. At ang gantimpala na ito na bibigay sa atin ng Diyos ay maanyayahan tayo makapasok sa buhay na walang hanggan. Ito, mga kapatid, ang pinanghahawakan ng isang taong puno ng pag-asa na ang Diyos tutulungan siya sa pamamagitan ng biyaya. Subalit siya bilang tao, dapat gumawa rin upang ang mga biyayang kaloob ng Diyos ay kanyang pahalagahan at gamitin upang tiyak na makamit ang buhay sa langit. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.